4, 6, 8, 10. 10 itlog, no? 2, 4, 6, 8, 10. 10 ng itlog mga idol. Kita ko lang sa inyo mga idol yung ating abuhin na naglilimlim na. So meron siyang 10 itlog mga idol. Naglimlim na siya ngayon, no? Oh. Ayan, oh. Ang ganda ng pugad niya, laki. So meron na siyang 10 itlog. So inawat ko na yung tandang kasi 10 na yung itlog niya. So baka madagdagan pa ng mga isa yan, baka maging 11. So kasarapan lang mga 10 mga idol kasi baka hindi niya mapisa lahat. <clears throat> Kasi maliit ang bulto ng ating inahin eh, hindi siya kalakihan. So kung malaki sana ang bulto ng inahin, okay lang na marami, mahigit 10 pwede. So yun, pakita ko lang mga idol ha. Naglimlim na din. So yan yung ating ginamit na kuwan na broodstag. Yung Kelso na yan. <clears throat> So yun lang mga idol at maraming salamat sa panonood and God bless sa ating lahat.